So, ayan na mga ka-Frozen. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ang oras natin ay five seventeen na ng madaling araw. Then, nandito na tayo sa Fortune Island. Uh, hindi na ako nakapag-vlog doon sa pagpunta dahil uh, at ako'y nakatulog. Dahil ako'y puyat kagabi kasi nawalan kasi ng kuryente doon sa amin. Uh, ano, taga pinapaypayan ko si Tutoy, aking Junakis, kaya puyat. Tapos anong oras pa na nagising? Alas tres. Ayan, maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat mga ka-Frozen, lahat ng mga nagsusuporta sa akin. Ayan, thank you, thank you very much sa inyong lahat. Then mamaya abangan nyo na lang ulit yung ating uh, ating paglalawit ng hayhay. Ayan, maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat. Kay Sir, kay Tito Jose, shoutout. Kay Ninang Red, shoutout. Basta, shoutout sa inyong lahat. Lahat, lahat. O, update ko na lang kayo mamaya mga ka-Frozen. Bye-bye! Alright mga ka-Frozen, at naglalawit na ang kuya ng ating hayhay. Ayan. Pero ginagawa ko rin sandalan. Dito ako nakatulog kanina. <laughs> Habang ako'y naka, ano, naka sandal. Ayun, Fortune. Hindi pa masyado kita. Oh, alright mga ka-Frozen, agang-aga! Wow, huli na agad!
Ito yung akin. Oh, bukas. Oh. Naning.
Hmm?
Huli.
Wait lang. Yung iyo. Alright! <laughs>
Ah! Bungad.
Wow! Woo, kakalawit laang. May huli na agad kami. Woo! Thank you, Lord! Thank you, Lord!
Woohoo! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Agag, ag, ah! Woo! May huli na agad kami!
Oh!
Ah, huwag ka sana makalpas. Ah, nangangatal ako. Nangangatal ako. Woo! <laughs> Madilim-dilim pa mga ka-frozen ha. <laughs> Yan na. Woo! <laughs> Ay.
Lakas ah!
Lakas. Malaki yan, malaki. Malaki. <laughs>
Oh! Pahuli ka.
Ha? Pahuli.
Ah!
<laughs> Woo!
May gancho din.
Dalawa nga hawak ko. Wait lang. Yeah. <laughs> Yeah. Dalawa kasi mga ka-frozen ang hawak kong cellphone. Oh. Ang sa kuya ay ang isa. Yan na. Oh, lakas.
Hindi makita dahil. Oh, laki. Oh, laki.
Ayun, ayun, ayun. Laki. <laughs> Ayun, ayun, ayun.
Sungsong.
Ayun.
Sungsong.
Sungsong.
Woo!
Woo!
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Sanang, sanang ganito natin.
Woo! Sa tiyan.
Ibabaw dapat. Oh, thank you, Lord. <laughs> Ano yung ano?
Woo!
Pamalo.
Nasaan ba?
Nandito na.
Wait.
Eh, gusto mo muna. Okay.
Okay, alright.
Ayan na. Mga ka-frozen. Mga kapatid.
Woo!
Ito.
Oh.
Ah, one zero. Ah, kabali ang kaon.
One zero. One zero. One zero.
Apat.
Woohoo!
Lima. Woohoo! Thank you, thank you, thank you.
Woohoo! Ang laki! Hi!
Lalagay.
<laughs> Doon.
<laughs> Lima hindi hindi.
<laughs> Oh, nangangatal ako. Ay, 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 mahulog ako. Kaya, ay, flashlight mo ngayon, hindi pa mo makita. Woohoo! Woohoo! Yeah. Ah, ang laki mga ka-frozen! Oh my God! Meron na agad kami isa! <laughs> Ang laki! Hindi na siya makakalpas mga ka-frozen kasi patay na siya. <sighs>
Sungsong, hindi kala ko ba tanigi.
Okay na yan. Basta at may huli tayo. <laughs> Oh, laki!
Ah!
Oh, ay, ay, ay.
Hindi na.
Laki.
Ah, mamadali ka.
Ay.
Kapag dining eh.
Nangangatal ako. Teka lang.
Ba, pasampuan yata yan.
Ah! Ah!
Oh, thank you Lord, thank you.
Laki! O, diba? Unang ano natin, unang lawit ng ating sungso, ng ating ay, hay, meron na agad tayong sungsong.
Unang vlog.
Ang laki niyan mga ka-frozen, oh.
Pangalawang vlog pala kagapon eh, wala.
Oh. Ang laki, oh. Oh. Ay, oh my God. Meron na agad tayo mga ka-frozen. Thank you, Lord. Thank you, thank you. Ay, meron na agad kami.
Maaga pa lang eh oh.
Aga pa, aga pa. Madilim-dilim pa.
Ang dilim-dilim pa.
<laughs>
Kakaarya lang natin. Ba, ramdam ko ba biglang inigate.
Ang laki. Mga ano to? Sampung kilo. Mga sampung kilo yan.
Gasa ba oh? Kilo yan.
Kamaklong, tsaka pro, kamaka-frozen.
Kaso nga lang. Ang
Ooh. Alright, mga ka-frozen! Teka lang, yung puwit ko. Nakaisa na agad tayo mga ka-frozen. Thank you, Lord!
sana maka sana makadalawa.
Napakasaya! Sana tayo makadalawa, makatatlo. Oh, Diyos ko! So yung mga ka-frozen, may nakita ko doon na tatalunan na ano, malasugi, malasugi. Malasugi siya. Woo! Ang laki! Lord, thank you.
Meron na agad tayo. Nakakabuhay ng dugo kapag nakakahuli. <laughs> Nakakabuhay ng dugo. Oh my God! <laughs> Ah.
Ito lang yung ano. Ito eh.
Hindi nga lang masyado makita kasi madilim pa. Ah, laki siya! Laki! Oh, di ba? Ay! We're gonna vlog to. Thank you, Lord.
Kakarya lang natin, kakarya.
Kakaarya lang natin mga ka-frozen.
Maya-maya, aba.
Bigla siyang higit.
Binanatan na agad eh.
Ayan. Malusog eh. Ang laki pa naman noon. <sighs> Alright, mamaya ulit. Yun, namatay. Alright, mga ka-frozen, update tayo. <clears throat> Dito pa rin kami. Napakasaya, napakasaya. Si napakasaya, napakasaya kapag nakakahuli ng tanigi or sungsong. Napakalaki yung, napakalaki na yung huli namin, baka mga nasa sampung kilo or o siyam na kilo. O kaya onse kilos. Gawa ang laki. <clears throat> Nahirapan ng kuya magtaas. Tapos kanina, <clears throat> ano lang siya, kumagat. Ramdam ng kuya. Muntik na rin mahuli. Sayang. Na, nakadalawa na sana kami. <clears throat> Ayan, thank you Lord sa blessing. Woo, nakaisa na agad kami. So, iilan lang yung bangkang kasama namin din eh. Iilan lang siya. Hindi yung katulad yung kahapon madami. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat mga ka-Frozen, sa mga subscribers and viewers ko dyan. Thank you, thank you very much. At thank you din Lord sa blessings na binigay mo sa amin ngayong umaga. Ay, sana ay sunod-sunod na to. Si Tolitz, ah, hindi masyadong kita, malayo-layo siya. Wala pa rin atang huli si Tolitz ngayon. Pero nung nakaraan, nakadalawa. Siya siya. Nakadalawa si Tolitz.
Na nakakabuhay ng dugo kapag ikay nakakahuli. Talaga. Grabe. Sarap sa pakiram pakiramdam. Katal-katal nga ako kanina eh. Dalawa naman cellphone ng hawak ko. Hindi ko alam kung anong uunahin ko eh. <laughs> Alright, mamaya update na lang ulit tayo mga ka-frozen. Alright, mga ka-frozen, nakahigit si Kuya J R oh. Yung taga dun sa amin.
Yan tayo nakikita eh. Ngayon, hindi na. Ngayon eh.
Oo nga, kaya. Oh, ganit ah. Oh. Si Kuya J R. Nahigit. Si Tolits, nahigit din si Tolits, oh. Tolits. Kakahigitan na din eh, mga ka-frozen. Oh. Kahigitan na yan. Oh. Darararan. Si Tolits, si Tolits.
Sa kasiro. Sabay eh, sabay.
Oh.
May sana tayo.
Sana eh, makahuli ulit tayo mga ka-frozen. Yu. Yu. Oh. Uy. Kasabayan na to.
Sabi yata.
Ha? Isda yan, hindi yan sabit. Oh. Sige, hila.
Di ba kaya sa pagkain?
Hindi nga. <laughs> Hindi yan sabit sa anong yan. Ha?
Sabi pala.
Ha?
Sapi.
Kanina kay Tolits.
Oo.
Ah!
Dalawa pala.
Nagsapi pala kalata ko ano na eh.
Woo! Sapi pa.
Kaya pala hindi makaalas ang bangka. <laughs> Kala ko meron na.
Lagot ang atin. Kala ko higit.
Kala higit na.
Tulis pala yun.
Tolits pala. Kakalayo naman eh.
<laughs> Layo pala. Ano pito? Ang dalawa pala ang ano no, no, sapi. <laughs> Nadaan. <laughs> Kala ko nahigit na.
<laughs>
Ay, tulis pala yun. Ah! Dadaanan ko pa.
Layong yun na, daanan pa din.
Lagot. Lagot.
Ah! Are, nakahuli si kay J R. Yan.
Wala din, C R. Sapi pala yung dalain.
Oh. Nagsapi pala. Akala ko may huli.
Yung gingay na.
<laughs>
Sapi yata kayong dalawa na. Ha? Bawas napadaan pa. Akala ko nahigit eh. Sana hindi kami. <laughs> Ha? Ah? Dami na. Masakit na ang kamay ko. May huli ka ba?
Wala ha, wala. <laughs>
Kita mo pala yun. Kala ko hindi mo, hindi mo kita.
Madilim pa eh, kita mo na pala.
<laughs> Sapi pala ang dalawa ngayon.
Oh.
Ano ba yun?
<laughs>
Sabi pala kayong dalawa, napada ako, akala ko nahagip.
So, ayan na mga ka-frozen, uuwi na tayo. Mag-uuwian na rin naman. Ang oras natin ay six thirty-eight na ng umaga. At mag-uuwian na rin naman sila, kaya mauuna na tayo. Akalata namin, nagkahigita na. Ayun pala, nagsapian na. <laughs> Kay Kuya J R, kay Tolits, tsaka yung amin, tas dumaan pa kami. <laughs> Akala tayo nagkahigita na ang dalawa. Sapian pala. Pauwi na kami mga ka-frozen. Abangan nyo na lang yung pag-uwi namin kasi mahaba-haba pa yung aming biyahe. Say biyahe. Ayan. Maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat mga ka-frozen. Thank you Lord sa blessings. Ayan. Hindi talaga tayo magsasawa magpasalamat sa Panginoon. Ayan. Ah, pakalaki! So, ayan na mga ka-frozen. Ah, pauwi na tayo. At malapit na tayo dito sa atin. Daming tao, oh. Ha? Woo, tabi! Bata, bata! Say!
Ay, balita. Balita. Nakahuli ka. Okay.
Ikaw?
Okay.
Ikaw.
Ay, pa. May huli.
Alright!
Ba, umuwi ka pa, wala palang huli.
Hmm.
Ayun, wala naman. Ikaw wala. Ay, mo.
Laki oh.
Ito na.
Laki na huli.
Yeah.
Laki.
May huli na mga kami isa. <laughs> Aga pa lang. Meron na kami.
Mama. Abiso ba? Abiso.
Oh. <laughs>
Yan ang mama, Ricky. Ang mama.
Nakamura ba? Nakakamura. <laughs>
Ayaw no. Pagsalita ka ng bad words, ah.
Wow! Wow!
Yan, ito na, para sa nasuso.
<laughs>
Bigay, bigay mo pa, ang uso.
Uso, uso. Uso, uso.
<laughs>
Ay, habang uso eh. Sari-sari.
Oo, ang bibili.
Uso.
Pipicture mo na. Kau, si Quinta.
Ay, kaya pala, kaya pala nagpupursige mo
<laughs>
Akin yung ulo ha.
magpapatulog. Sa kanya pala yung singkwenta. Ah, singkwenta. Kwenta uso. Oh, dyan, napaadol na rin sa
Tara sa inyo na fish oh. Yun.
Tara, tara.
Yung fish. Ay. Kaisa ka tayo mga frozen.